Hi everyone! So, I'm back here sa bus. Today, as you can see, nandito ako sa harapan ng bus. Ito yung gear stick, yung cambio. So, I just decided na medyo i-troubleshoot konti kasi as you can see, medyo sloppy itong gear stick ko. I will try to make it firmer. I've never done this before, so it's my first time doing a gear stick troubleshooting. So, yeah, yung gumagawa nitong harap, yung mag-upholster ng driver seat, yung mag-aayos nitong dashboard, binaklas niya lahat dito. So, ngayon naka-expose tong gear stick. As you can see, papakita ko sa inyo. Ayan. Kitang-kita naman yung apat na bolts. So, sabi sa mga napanood kong YouTube, may papalitan daw na bushing dyan para maging firm tong gear stick. Siguro kung may mabibili akong mas maayos or mas maikling gear stick, pero mas mahirap siguro abutin, pero yeah, baka palitan ko din yung gear stick na yan. Pero kasi minsan ang hirap mag-drive, ang hirap, hindi mo malaman kung nasa second gear ka na or third gear. Kaya yan, hopefully madali lang tanggalin. Nasubukan ko nang ikutin yung unang bolt sa lower left. Umikot naman siya agad. And then, yeah, I'll let you know. Ayan, natanggal ko na yung what do you call this? Yung gear stick, yung cambio. And it seems like walang bushing katulad sa mga napapanood ko. So I'm not sure which one to replace. Pasensya na sa hangin, medyo mahangin sa labas, so medyo maingay. And yeah, siguro baka yung may spring dito sa loob, baka pwedeng palitan yung spring na yon. Baka yan yung nagpapabalik sa pwesto niya. I'm not sure yet, pero I'll try to find out. Sige, balitaan ko kayo. Yun, unfortunately, naghanap ako ng parts. Balak ko sanang palitan to. Itong buong to, yung buong gear stick. Or kahit eto lang sana, pero mukhang mahihirapan akong tanggalin yan. Kaya ang balak ko maghanap ng buong gear stick na kit. Naghanap ako sa mga truck parts dito. Wala akong makita. So, Ayos pa naman siyang i-drive, medyo, yun nga, medyo malakas lang yung play, parang pag inaalog mo yung cambio, medyo mahirap hanapin yung ngayon. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, na yung pala yung pag tinulak mo to, tapos ginanon mo, yun yung reverse, first gear, pag nasa aking second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. 5 gears tong ano eh, tong bus na to. So, yeah, babalik ko na lang siya for now, and then baka maghanap ako online ng parts or nung buong chinat GPT ko to, sabi dapat hindi daw ganito yung, hindi daw dapat ganyan yung itsura ng lever na yan, dapat daw pa square yan, hindi pa bilog. So baka daw kaya magalaw na tong cambio dahil dyan. So maghanap ako online ng parts, and then bago mo ako ng part 2 ng video na to. So yeah, kita-kits na lang.